J D M number one. Meron tayong i-unbox na GoodItems. Ito yun, mula sa D D P I. Alam niyo naman ang uh, D D P I. Nasubukan na natin na dashcam yan. Ah, Tapos meron silang bagong modelo. Alamin natin kung ano tong pinadala nila, no? Siyempre sa panahon ngayon, sabi nga nila, the video is mightier than the sword. Papogi ka ng papogi ng kotse, ganyan, bili ka ng bili ng accessories. Yung brief mo naman, bacon bacon. Eh, yung brief naman, di naman nakikita eh. Importante din to, syempre, mga dashcam sa buhay natin. Ang safety, monitor na mga nakikita natin. Para siyang C C T V na pang kotse. At eto, eh, grabe, dalawa pala to. Pakita nila yung brief natin. Uh, no, ayan oh. May kasama pang memory card. Thanks, D D P I. D D P I branded din yung memory card. S D card na maliit. Kailangan medyo mabilis yung inyong memory card kasi high definition to mga to eh, di ba? High resolution, one thousand six hundred p. Oh, sakto, bagay sa atin to. Ayan oh. Mola N three Pro mula sa D D P I. Dalawa yan, ano? Siguro yung isa, ano, ay Bebelin o kaya doon sa isa kong kotse. <laughs> Hindi. Tinext nila ako, paraffle ko daw. Okay, balot guys. Available to sa Shopee, sa Lazada, sa Facebook nila. Ayun. Nasa, nasa description kung saan nabibili. Okay, yan. Yan siya, no? Beautiful. Yung legs ko beautiful. So, takpan bilang conservative na tao. Slide lang to palabas. Ayan. Para siyang ano eh, oh, pangregalong sosyal eh, oh. D D P I. So, okay din to. Pag magpo-propose ka, luluhod kang ganun. Yan. Mahal kita. Oh, dashcam ka ngayon. Okay, syempre lumabas yung instruction manual. Yan. Mga tunay na pogi, nagbabasa ng instruction manual para hindi maligaw. Sa box naman, ito po yung laman niyan. Isa-isa. May cable na mahaba. Feeling ko ito yung papunta sa rear camera. Tapos, something. Sa sachet. <laughs> Ah, okay. Yung saksakers ng power source, lighter socket, U S B, cable. Oh, cable na power cable papunta dun sa main camera. Ano ba to? U S B C? U S B C ba yung tawag dito? Ayan yung mga bagong U S B, no, na maliit. Tapos yung kabilang dulo ay U S B normal. At eto naman yung kanyang rear camera. O, may tape na rito para ididikit na lang na gano'n. Alam ko nasuswivel yan eh. O. Para natitilt. Kasi syempre alam mo naman yung mga rear glass natin, iba-iba yung angle, di ba? So eto na titilt. Yan, ito po siya. Ganda. Oh, one hundred twenty-five degrees ang view niyan. Are naman ang ano to? Gadget. Ah, okay. Pasulat doon. G P S. Yon. So, nalalaman natin siguro yung speed, no? Na pinupuntahan natin. Eh, G P S baka yung location din, ano? Ayos ah. Kung nabangga ka, kung bumangga sa'yo, may G P S ka. And of course, ang pinakamola sa lahat, ang ating D D P A I MOLA N three Pro. Alam ko may built-in mic na to eh. So, wala ka nang alalahanin. Tapos may mga vents dyan. one hundred forty degrees view. Madali lang siyang i-install. O, ito po yung kabitan niya ng ano, memory card. O, boom. Ha? Minsan, pagka gumagawa ko ng mga video, dito ko na hinuhugot yung content ng mga driving shot. Kasi syempre, ayaw natin ma-distract. Gusto natin autopilot nagre-record na. Minsan di natin naro-roll. Eh ito, continuous rolling to. Tsaka sa pagkakalam ko, pwede i-hardwire to. Merong optional na hardwire kit. Para twenty-four seven yung recording, ha. So kahit yung kotse mo nakapark sa medyo alanganing lugar, twenty-four seven po nagro-roll yan. Alright. Ito yung G P S, ito yung camera. Mangyayari dito, pagbo-bolt inin mo silang ganon. Let's bolt in. Yan. So, doon mo ikakabit yung wire na power. Tapos, tatago na to sa ano, sa ceiling mo, ganon. Para ninja. Para malinis. Tapos, etong rear cam, may extension yan eh, di ba? Kakabit yan dyan. Tapos, dire-diretso na dun sa likod. Ayun. Install ko na ba? <laughs> Tamad ako. <laughs> Diba? So, parang dadrive ka gano'n. No? Whoop. Oh, dadrive ka, kaya, no? So, may built-in na na siya, G-sensor, na mamodulate yung sensitivity nun. Saan sensitive ang feelings, parang tayo. Hmm. Kaya gusto mo yung mga im-, matitinding impact lang, yun. Gusto mo, pagka wasak-wasak ka talaga, doon lang siya, ano, magsisave ng record. Ayun. Tapos, meron siyang app na napakaganda, napakadaling gamitin. Ah, doon mo makukuha lahat mang ng settings. Ah, pwede makipag-usap yan sa phone mo, ganon. Yan. Okay, kakalkalin pa natin ang mga features nitong kamerang ito. Basahin natin sa manual. Mga iba sa inyo hindi nagbabasa ng manual eh. Feeling nyo, tunay na lalaki, hindi nagbabasa ng manual. So, eto sa kasama ng manual, may parang sticker.
Yan. Ito yung parang base na pinagkakabitan ng dashcam. Merong pangharap, may panglikod. Yan. Okay, user guide. Ayan, user guide. Ayun. So, meron siyang ano, built-in super capacitor para siyang uh, internal battery sa loob na pagkapatay mo ng kotse, magre-record pa siya for a while. Ganon. At syempre, one thousand six hundred p high resolution. Yan. Para malinaw na malinaw yung mga plate number ng mga salarin. Di ba? Uh, malinaw. Kung bawa, may view lang na maganda katulad nito, mas malinaw na makakapture. Uh, may cycle recording. Sabihin, hindi mo na kailangan i-delete yung S D card. Yung pinakalumang na record, siyempre tatakpan niya. Hmm. Ayun, basta all in all, super basic lang siya. Kayang-kaya nyo i-install. D I Y, D I Y lang to. Ayun, D D P A I Dual Cam Dash Cam. So maliit lang, no? So isipin nyo, mola, malaki. Pero ito, yung mola niya, parang yung size lang ng akin. <laughs> Compact lang, may pagka-ninja. Yung ayaw mong makita, ilagay mo dun sa likod ng ano mo, ng rear view mirror. Let it do what it does best. Yan. Para magbantay sa'yo kung saan ka pupunta. Makita kung ano yung mga kabulastugang nagaganap sa mapanghusgang Metro Manila. Kabit natin, tapos testingin natin. Ayun, oh, simpleng-simple lang yung install niya, no. Tatanggalin mo lang ng pandikit na to, tapos di, meron dyan. Dikit mo dyan. Gusto mo, tago mo sa, sa ano eh, likod ng side mirror, oh, hindi, hindi na siya makita. Oh, tapos kabit mo yung wire. Wire na to, naka ano na yan dyan. Papunta dun sa charger.
Pwede na yung gamitin as is eh, no? Pero para ma-unlock ang mas maraming features, i-download lang ang app.
Screenless dashcam.
Madaling-madali lang i-navigate yung app na yan.
Hmm, okay.
Konektado na yung phone mo sa D D P A I Mola mo.
That's it. Ayun, oh. Ayun, oh. Sobrang astig nung camera dun sa app. Ah, kita mo yung speed, yung altitude. Parang may mapa pa nga eh. Galing. Maganda to sa lahat, lalo na dun sa mga nagre-racing racing. Pwedeng gamitin sa track to, sa mga slalom. Parang ano eh, W R C eh. May parang co-pilot eh. Ayun, so pwede mo i-flex sa mga kaibigan mo. Siyempre kung racing lang gamitin. Tapos, na-stick din para pag napuitan Ka, alam na this, meron ka ebidensya, di ba? So, yun. Ganda. More experiences soon. O yun, saan ba to? Ayan. Tingnan nyo na lang doon sa ano, sa Shopee, tsaka sa Lazada kung magkano yan. Alright, A D M number one.